Hanggang ngayon nga mga bes, hindi pa rin ako nanganganak. Kaya naman mga bes, ngayong araw na to ay magpapa-ultrasound muna ako para malaman kung okay lang si baby at kung nakapwesto na nga.
Kaya
Pero bago ang lahat mga bes, naghugas muna ako ng mga plato. Mga pinagkainan namin ng almusal yan mga bes para pag uwi namin ay wala nang hugasin. Maaga nga kami nga alis ngayon mga bes dahil dadaan pa kami sa dentist ko para magpa-adjust. Natanggalan kasi ako ng isang bracket mga bes kaya kailangan ko na rin magpa-adjust. Ito nga mga bes at papunta na nga kami. Hay nako mga bes, nine thirty pa lang ng umaga pero grabe na yung init sa labas. Kapag talaga ganito kainit yung panahon mga bes, nakakatamad ng lumabas. Kung hindi na lang talaga importante mga bes, hindi ka na talaga lalabas ng bahay. Kaya grabe talaga yung sakripisyo ng mga nagtatrabaho sa labas. Lalo na yung mga construction workers natin. Tinitiis nila yung init ng araw mga bes para makapagtrabaho. Pero hindi lang yung mga construction workers natin na mga bes. Lahat ng mga nagtatrabaho sa labas na nabibilad ng araw. Tinitiis nila yan mga bes para meron silang maiuwing pera sa kanilang mga pamilya. Kaya kung isa po kayo sa mga yon mga bes, mag-ingat po kayo palagi at uminom kayo lagi ng tubig. Magpahinga rin po kayo mga bes kung nakakaramdam na rin po kayo ng pagod. Marami pong naatake ngayon mga bes dahil sobrang init ng panahon ngayon. Masarap nga naman sa pakiramdam mga bes na may mauwi kang pera at pagkain sa inyong pamilya. Pero importante pa rin ang kalusugan. Anyway mga bes, nandito na nga pala ako sa Robinson kung saan ako lagi nagpapa-ultrasound. Walk-in lang ako mga bes, hindi na ako nakapagpabook dahil next week pa yung mga available slot nila. Medyo matagal ka nga lang maghihintay mga bes dahil walk-in ka lang. Isisingit ka lang nila mga bes kung kailan ka nila gustong isingit. Pero nag-chat naman ako sa kanila kagabi mga bes na pupunta nga ako ngayon. Dahil regular lang naman yung papag-ultrasound ko mga bes, kaya pwede naman daw yung walk-in. Dalawang oras din ako naghintay dyan mga bes, kaya medyo sumakit na yung balakang ko kakahintay. Habang nga naghihintay ako ng ultrasound ko mga bes, si Baby Arya naman ay nandito sa Kids Zona. Expect na namin to mga bes dahil magkatabi lang yung pinag-ultrasound ko sa Kids Zona. Kaya wala ka talagang choice mga bes. Inip na inip na nga ako mga bes dahil dalawang oras na ako naghihintay, di pa rin ako natatawag. Medyo masakit na nga yung tiyan ko dyan mga bes siguro sa kakaupo ko dahil ayoko kasing umalis, baka kasi bigla akong matawag. At heto nga mga bes, sinalang na nga ako dahil nakiusap nga ako dun sa receptionist na salang na nga ako. Baka kako bigla akong mapaanak dito, hindi pa ako na-ultrasound. At heto mga bes, tapos na nga ako mapa-ultrasound dyan. Okay naman si baby mga bes at healthy naman, kayang-kayang i-normal delivery. At tapos na nga rin maglaro si Baby Are dyan mga bes, kaya kakain na muna kami dahil oras na rin. Tuwang-tuwa na naman nga ang Baby Are nyo mga bes dahil nakapaglaro na naman. Hindi nga nakasama si Ate Yasi mga bes dahil meron siyang pasok. Pero half day lang naman sila mga bes dahil mainit yung panahon ngayon. Itong si Baby Are nagtatampo na naman dahil meron na naman nakitang playground sa harap. Gusto na naman maglaro. Hay nako mga bes, hindi pa siya napagod sa dalawang oras na paglalaro sa Kids Zone. Tawang-tawa nga kami sa kanya ni Daddy King mga bes, nilalamig daw siya. Pinapapatay niya yung aircon.
Pagkatapos namin kumain mga bes, lumipat naman kami dito sa S M Pampanga. Bibili lang ako ng tsinelas mga bes, tapos uuwi na rin kami. Medyo luma na rin kasi mga tsinelas ko mga bes, kaya kailangan na rin palitan. Naghahanap nga ako ng sale mga bes, kaso wala. Tig nine fifty na yung mga plain nilang tsinelas. Habang namimili nga ako ng tsinelas mga bes, si Baby Are naman ay tumatakla pala. Ay nako mga bes, itong si Baby Are talaga hindi pwedeng hindi makipagkita sa C R. Katapos nga namin magbayad mga bes, ay dumiretso naman kami sa Smart Buy. O, hindi kami pupunta dito para mamili mga bes, pupunta lang kami dito para maghugas. Dito nga kami lagi nagsi-C R mga bes dahil walang masyadong tao dito. Hay nako mga bes, si Baby Are talaga parang si Pakpak Boom lang, laging tumatakla sa labas. O, syempre mga bes, dahil malapit lang yung Toy Kingdom sa C R ng Smart Buy, eto at nakakita ng mga laruan. Buti na lang mga bes at mabilis siya nakapili ng laruan ngayon at mura lang. Nung una nga mga bes, Play-Doh sana ang pipiliin niya, kaso bigla naman nagbago ang isip niya. Yung bubbles na lang daw yung bibili niya mga bes. one hundred pesos nga lang yan mga bes, tatlong piraso na. Nagsuggest nga yung Daddy King niya mga bes, itong mini fan na lang na pinipindot, kaso mas gusto talaga niya yung bubbles mga bes. Ang cute nga nila mga bes, one hundred pesos lang din sila. Nakaka-enjoy nga sa umpisa mga bes, pero nakakapagod din pala. Naisipan nga bilhan ni Daddy King ng diamond painting si Baby Arya. Dahil nung isang araw mga bes, nakita ni Baby Arya yung diamond painting ng pinsan niya. Kaya niyang buuin mag-isa mga bes, kaya naisipan ni Daddy King na bilhan nga siya ng isa. Ayan mga bes, at tuwang-tuwa nga ang Baby Arya nyo. Tapos mga bes, binilhan namin ng isang box na lapis si Ate Yasi. Paano ba naman kasi mga bes, nakakailang lapis siya sa isang linggo? Yung tipong kakabili mo lang ng lapis niya pero mas malaki pa yung kamao niya sa lapis niya. At ito mga bes, nagbayad na kami para makauwi na. Tapos nadaanan nga namin yung buko shake mga bes, kaya bumili muna kami ni Daddy King. Heto mga bes, at hinihintay na lang namin si Daddy King sa main gate at nangawit nga si Baby Arya, kaya ayan, sumalampak na sa tiles. Hindi na kasi kami sumama sa parking mga bes dahil sobrang init sa labas. O siya mga bes, masyado nang mahaba ang aming video. Thank you for watching. Don't forget to share my video. Bye!